Hindi, lalaki yan.
Basta ata.
Sarap. Tapos ang cake, noodles naman. Oh, buhay. Sarap. Ito. Baka tumaba ako dito, ha? Mawala ang aking sex appeal.
Vic, you'll always be sexy for me.
Oh. Hindi kaya ang feelings ni Papa?
What about Baba?
Ah, nothing, nothing. Daddy, nadinig mo? Forever sexy daw ako.
Yung sa agency kasi. Kailangan ko yung tulong mo dun.
Ano nga sa Korean tong noodles?
Ramyeon.
Ha?
Ramyeon.
Ramyeon. Gusto mo ramyeon? You like ramyeon?
Sige, Victor. Sige. Iwasan mo ako ng iwasan. O sino na yun? Sino na mag-a-assista dun sa agency?
Meron na raw nakuha, Daddy. Kaya nga tayo nagsisiksikan dito para makipinta, di ba?
Eh, ikaw nga yung gusto ko. Tapos.
Pangako sa akin ni Mami, in ako sa bahay, out sa agency.
Okay, sige. Magsisisi ka rin.
Hindi ko aaminin.
Tsinelas ka mamaya sa bahay. Hmm?